What's up mga ka-Ems? Isang mapagpalang araw na po sa ating lahat. So ayan po sa nakikita nyo, papunta na po kami sa aming laban po mga ka-Ems. Ayan po, dito po kami nagbiliting ang S M N H S, San Miguel National High School po, sa Marcelo High School po. Dito po sa tabi po ng complex sa Malolos. Ayun nga po ang kagandahan mga ka-Ems kapag basta malapit ka po sa la-, yung venue ng laban po namin. Uh, kahit medyo tanghali na po kami gumising o gumayak dahil malapit nga lang po. So ayan po, papunta na po kami dahil malapit nga lang po, naglakad-lakad po muna po kami.
S P S din. Meron din. What's up guys? So nandito na po kami sa Malolos. Let's go, let's go. Fight, fight.
So ayan na nga po mga ka-Ems, pumunta na po kami sa Kapitolyo Malolos dahil doon po sa Fatco Library ang aming venue po, ang Chess Secondary Boys and Girls and Elementary Boys and Girls po. Doon po maglalaban ang provincial meet po ng buong Bulacan po mga ka-Ems. Hindi ko na po na video po ang aming pag-alis dahil nung kami po ay habang lalakad kanina, uh, hinihintay na po kami nung aming coach at nung sasakyan po papunta na po doon sa Fatco. At nandito na nga po tayo mga ka-Ems. Ito na po ang venue po namin ng Chess Secondary Boys and Girls and Elementary Boys and Girls Chess Event Provincial Meet Bulacan. So ito po ay sa Kapitolyo. Tabi lang po ito ng Kapitolyo mga ka-Ems sa gymnasium. Konting lakad lang po. At yung sa Fatco mga ka-Ems, yun po kasi yung sinabi po sa akin ng coach ko po. <laughs> At sa part po na ito mga ka-Ems, dito po ay championship po ng girls. Eh, sorry po, hindi na po ako napag-video po nung simula, nung habang naglalaro po kami dahil tinanong ko po ang arbiter, tournament manager, bawal daw po na mag-video nga daw po. So ayun po, napilitan na sa dulo na lang po mag-video. At sa part po na dito mga ka-Ems, uh, si, di ba po championship na po ng girls po yan, tapos na po ng boys. Ito po ang aking ka-teammate, ang naka-gray po na, na hoodie, si Kuya Eman, ang Edis one, si Master Step po ang nakasalamin at ang kanyang kalaban o opponent, si Jojo ay ka-teammate po niya. At yung naka-color yellow, yellow po po yun or gold, ay Edis two naman po. Ayan po, sabi ko po kaway po sila sa video ko po. <laughs>
Sir Norms. Sir Norms. Sir Norms. Kaway ka naman, sir. Vlog ko, sir. Sasama ko, sir, sa vlog ko. <laughs>
At ito na po mga ka-Ems ang final result po. Ako po ay yung pang number two, Santos Emmanuel Dave. Yung ka-teammate ko po kasi mga ka-Ems. Same po kami ng pangalan po, Emmanuel Santos din po siya. At dito po mga ka-Ems, nandito na po kami sa Marcelo. Pumunta na po kami po doon dahil awarding ceremony na po mga ka-Ems ng chess event. Sa naririnig niyo po, may mga nagsasalita na po dahil nga po may mga nag-a-awarding na po mga ka-Ems. So ayan po, pasok na po tayo. Dito po mga ka-Ems, na-awardan na po kami po dyan. Ayan po sila Master Step, Kuya Emma at si Jojo. Ayan po yung mga kaibigan ko po at ka-teammate ko po. Hindi po nakapag-video mga ka-Ems kasi po pila po kasi siya mga ka-Ems yung during awarding ceremony po dahil marami pong events na naghihintay. Pagkatapos po matawag, after po mapicturan, tapos na po, bababa na po agad. So kaya hindi po nakapag-video po, picture lamang po. Ito po ang aking coach, si Sir Marlon. Ang aming napakabait pong coach at uh, talaga nga po inalagaan po kami during Pro V. Ang mga ilang years na rin po kami nagkasama, nagkakasama mga ka-Ems kasi po, diba po pandemic po, grade seven po noon, grade eight, tas nung grade nine po, doon na po may face-to-face, doon pa lamang po nagka-sports. So, simula grade nine hanggang grade eleven ngayon po, magkakasama po kami, ako, si Sir Marlon, si Kuya Eman. So, ayan po, shoutout po sa kanila po. Dito po mga ka-Ems, nagpicture na lamang po kami ng aking mga kaibigan at ka-teammate, si Kuya Eman, si Jojo at si Master Step. So ayan nga po, nakikita niyo po nagkakatuwaan po at nag-enjoy po kami ng sobra po mga ka-Ems dahil minsan nga lang po kami nagkasama-sama dahil Hagonoy po kasi sila mga ka-Ems, kami po San Miguel kaya malayo po. So ayan po mga ka-Ems, nung pagkalabas po namin sa awarding, nakapag-video po ako po niyan. So nandito po kami, nagpapagawa po kami ng t-shirt po. <laughs> At ito po, suot na po namin. At ayan mga ka-Ems, ititreat daw po kami ng aming coach na si Sir Marlon. Thank you, thank you so much po Sir Marlon. Dito po, papunta na po kami ng Robinson mga ka-Ems dahil nagmamadali nga po niyan. Bali, mga twelve na po ata po niyan mga ka-Ems, ang tanda ko po. But tapos po mga two o'clock, one thirty mga ka-Ems, uwi na po kami sa San Miguel po. Kaya po, madalian lamang po yan. <laughs>
Para kayo dito.
Oh, sige pare.
Tara,
Eman.
Vlog tayo. Check lang namin kung saan kami nakita pare.
At nandito na po kayo mga ka-Ems sa Robinson po. So ayan, papogi po muna syempre. <laughs> Joke lang po. At kakain daw po kami sa Chowking mga ka-Ems. Thank you, thank you so much po sa aming tatay sa chess, Sir Marlon Montalia. Thank you, thank you so much po. Hindi po dahil po sa effort niyo rin po, hindi po namin matatanggap po ang ganyang medals po, ang ganyang karangalan po. Maraming maraming salamat po, Sir Marlon. Ayan po mga ka-Ems, nandito na po kami sa Chowking. Ayos po muna buhok dahil ang gulo-gulo na po. <laughs> Mukhang haggard na po mga ka-Ems. Ayan po. <laughs> Ayan po, naka-order na po kami. Kain po tayo. Chowking po ang aming kanainan. Thank you, thank you so much po ulit sa tatay po namin sa chess, Sir Marlon. Napaka mabuti niyo po sa amin, napakaalaga niyo po sa amin. Talagang hindi niyo po kayo pinapabayaan ni Kuya Eman. Kaya po saludo po ako sa inyo. Thank you, thank you so much po, Sir Marlon. Paglabas po namin mga ka-Ems, ayan po may audition pa po sa tawag ng tanghalan po. <laughs> Sayang, gusto ko po sana sumali. <laughs> Ayan po mga ka-Ems, pabalik na po kami sa aming billeting dahil nag-message na po ang head po ng MAPEH na si Ma'am S P po. Hinahanap na po kami. Nasa loob na daw po kasi yung mga kasabayan po namin sa jeep mga ka-Ems. So ayan po mga ka-Ems, nakasakay na po kami sa jeep at babalik na po kami sa San Miguel po. At sa aking pag-uwi po mga ka-Ems, eto na po. Pinicturan ko po ang aking medal and syempre po una-una sa lahat, thank you so much po kay Lord sa nagbigay po ng wisdom, talent po sa akin at ginabayan po ako sa laban. Thank you din po sa aking family na patuloy sumusuporta po sa akin, sa inyo po mga ka-Ems, sa aming coach, sa kay Tatay Ram, at kay Tita Glo, Tita Wilma, Tito Ricky, kay Tito Joe syempre po. Thank you, thank you so much po sa patuloy niyo pong pag-support po sa amin. And hindi ko po makakamit po ito kung wala po kayo. And syempre po kay God. Thank you, thank you so much po. God bless us all po mga ka-Ems. Take care always po. Bye-bye!